Nine zero three one five eight zero eight six five. Ayan po, yung, yung dulo po ng cellphone number ay seven six nine three. Yung cellphone number ninyo ngayon ay four three two four yung dulo niya.
Hmm.
Bali, hindi po siya naka-update.
Hmm.
Ngayon, magpo-provide po kayo ng cellphone number na, na yung cellphone number na ginagamit ninyo para ma-receive po natin yung O T P na isi-send nyo doon para mailagay po natin dito. Tapos, yung email address na gagamitin nyo, kung ano yung nakalagin na doon sa cellphone ninyo, kung maganda kung ito na lang sa inyo yung gamitin ninyo. Ito.
Eto, oo, ito na lang papaano ko tas ito kasi ang cellphone number ko ngayon.
Uh, ito po ba okay, kaya nga po hindi siya naka-update dahil yung O T P na itinext niya dyan, kailangan nating makuha, mailagay natin dito yung PIN.
Hmm, oo.
So, kailangan nyo pong magpa-update ng ano ninyo dun sa R C B C. Ito i-update ninyo.
Oh.
Ito cellphone number na ginagamit ninyo.
Oo.
Tapos, yung user I D na, ay email address na nakalagin na pwedeng ilagin dun sa cellphone. Kasi meron tayo ding, may email din siya doon na re-replyan natin.
Oo.
Ngayon, kung hindi nakalagin yon, hindi rin natin ma-re-replyan.
Ah.
Pero kung mailalagin ninyo ito dun sa cellphone ninyo na ano, kasi may password naman siya, okay.
Oo.
Basta tiyakin lang po ninyo na, na mailagin itong email na ito doon sa cellphone number.